Yan mga kabady, kamusta po kayo? Ngayon magluluto tayo ng adobong baboy na may sitaw kasi nagki-crave kasi ako nito mga kabady. So bumili lang pala tayo nito mga kabady, mga halagang 140 something na baboy. Tapos pinahiwa lang natin ng maliit-liit para medyo dumami. So ayun na nga, hinugasan ko na yung baboy. Tapos yan, simpleng rekados na mga kabady. Hiwain natin itong ating sitaw. Yung sitaw pala natin yung kabady, ang technique ko dito mga kabady. Pakukuluan ko po siya saglit. Tapos saka ko siya ilulunod pag paluto na yung ating karne. So yan na, lipat na natin ito sa ating set aside na natin yung ating sitaw. At ngayon naman, maghihiwa tayo ng ating karagdagang rekados, ng ating sibuyas. Yan, chop lang natin, tapos bawang. Ginamit ko palang bawang dito mga kabady is isang butna para mas lalong lumasa yung ating adobo mamaya. Tapos pinipit ko lang, tapos chop lang natin na maliliit yung ating bawang. Tapos syempre, hindi rin mawawala dyan yung ating siling labuyo. Dalawa lang nilagay ko kasi yung anak ko, kakain baka maanghangan hindi siya makakain ng marami. So ayun na, lutuin na natin. Hindi pala ako maglalagay dyan ng mantika kasi lulunod ko dito yung karne natin para lumabas yung sarili ng mantika. Tapos, antayin lang natin ma-golden brown yung ating karne hanggang sa kumatas yung sarili niyang mantika. Tapos, maya-maya dito natin ilunod yung ating mga rekados. Yan, katulad yan, ilagay ko na yung ating bawang. Sariling mantika lang yan ng baboy ginamit ko dyan. Tapos, put lang natin ang medyo golden brown, tapos sabay lunod na rin natin yung ating sibuyas. Yan, mas maganda nito ka mga kabady kung yung mga rekados natin i-brownish natin ng kulay. Saka natin i-timplahan. At yan mga kabady, lagyan na natin ng kaunting toyo, tansya-tansya lang sa toyo mga kabady kasi maalat. Tapos lagyan na rin natin ng kunting suka, syempre dahon ng laurel para mas lalong mabango yung ating adobo. Ginamit ko dito mga kabady powder na paminta kasi ayaw ko kasi yung buo. Gusto ko yung mabango yung niluluto ko talaga.
Ayan na, tapos lagyan ko lang din yan ng kaunting tubig, tansya-tansya lang din. Depende na yan sa inyo mga kabady kung gaano karami yung pagpakulo nyo kasi medyo malambot na rin naman yung ating karne. Kalimutan ko rin pala lagyan to ng asukal, kailangan lagyan natin ng asukal at oyster sauce. Yan, tas mix lang natin mga kabady. Mix-mix hanggang sa malilong ating karne. Tapos papakuluan natin to 30 to 45 minutes na pagpapakulo hanggang sa makuha niyo yung tamang lambot na gusto niyo sa ating adobo. Yan mga kabady, nakikita niyo naman. Napakasarap niya siguro. Siguro kasi hindi pa tapos, pero syempre, masarap yan kasi ako nagluto eh. Ayan! Luto na ang ating adobo. Malambot na ang ating karne at medyo dry na ang sabaw ng ating adobo. Kaya ilalagay na natin itong ating siling labuyo pangdagdag ang lasa sa ating niluto. Tapos lagay na rin natin itong ating sitaw. Tapos mix lang natin ng kaunti para maghalo yung lasa ng ating adobo sa ating sitaw. Yan. Ang sarap yung mga kabady, ang bango-bango. Yan, for the final touch, lagyan natin ng dahon ng sibuyas para may eme-eme tayong pangpakulay sa ating adobo. Ayan na po ang ating adobo na napakasarap at mabilis lang na luto. Natin ang hanguin para tayo makakain na kasi gutom na gutom na tayo. Kaya mga kabady, kung bago kayo sa aking channel, like and subscribe naman sa aking channel, Buddy Vlog 84. Maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta at sa mga new followers dyan. Thank you po. Yan, tara guys. Tara mga kabady, kain tayo. Samahan niyo ako kumain. Maraming salamat po sa pagpanonood.